Usap-usapan pa din hanggang ngayon sa social media ang anak ni Francis Magalona sa ibang babae. Ito nga ay si Francesca Rait Magalona na 15 taong gulang. Matapos nga nitong lumantad sa publiko, agad nga na nagbigay ng pahayag ang half-sister nito at kapamilya actress si Maxene Magalona. Ayon dito, matagal na niyang alam na may ibang anak si Francis Magalona dahil inamin nito ang lahat-lahat sa kanila bago pa man ito mamaalam. Masaya at wala naman daw problema sa kanya ang ginawang pagpapakilala ni Francesca sa publiko bilang anak ng nag-iisang Francis Magalona. Wala umano siyang galit sa kanyang half-sister at maging sa ina nito. Sa katunayan nga daw ay suportado ni Maxene ang pagpasok ni Francesca sa mundo ng showbiz. Natanong din si Maxene patungkol sa mga ari-ariang naiwan ng yumaong ama. Ayon dito, kung patungkol naman daw sa mana, wala umano siyang karapatan para magdesisyon. Dahil bago pa daw mawala ang ama ay nahati na nito ang yaman sa mga lehitimong anak. Sinabi din ni Maxene na kung sakaling kailanganin ni Francesca ng pinansyal na tulong ay bukas palad niya itong tutulungan dahil kadugo niya rin naman daw ito.